Pinaliwanag ng PhilHealth ang magandang benepisyo ng pagtaas ng kanilang premium monthly contribution, gaya ng pagpapalawig ng benefits coverage. Si Noel Talacay sa detalye.
Para kay Elizar na isang seaman, mabigat sa bulsa ang one percent increase sa premium contribution ng PhilHealth.
Malaking kabawasan yun pag ano eh, pag eh, na, madadagdagan naman yun, siyempre mababawasan yung sahod namin eh.
Pero okay na rin sa kanya kung kapalit naman ito ay mga dagdag benepisyo para sa mga miyembro. Ang hiling lamang niya ay maayos na pamamahala sa pondo at mabilis na pag-alalay sa mga kasaping nangangailangan ng tulong sa mga ospital.
Kung i-increase yung pag-ano ng PhilHealth, dapat eh, maganda rin yung ano proseso ng ano natin, mga hospital, ganon.
Ito naman ang tiniyak ng pamunuan ng PhilHealth. Ayon kay PhilHealth President at Officer in Charge Emmanuel Ledesma, mga kasapi rin naman ang makikinabang sa dagdag na premium. Kasama na dito ang pagpapalawig ng benefits coverage para mapagaan ang gastos ng mga nauospital na mga miyembro ng PhilHealth. Ganon din ang mga outpatient care.
This year po, ang daming ang daming plano ng PhilHealth and uh, I think the most important of it, of all, of course, digitalization is there, but we're planning to increase the benefit packages po across the board. And we've already started doing that.
Anya, mapapalakas din nito ang PhilHealth Konsulta Package kung saan pwedeng makakuha ng libreng gamot ang mga miyembro nito. Sa ngayon, anya, nasa mahigit fifty outpatient medications na ang sakop ng PhilHealth Konsulta Package. Pagdating naman sa claims payment ng mga kapartner na ospital ng PhilHealth, nababayaran naman daw nila ito.
Pinapalakas at pinagbubuti pa natin ang PhilHealth Konsulta Package. Ngayong taong, ang budget allocation natin para sa Konsulta Package ay thirty billion. As of December thirty-one, twenty twenty-three, PhilHealth has paid a total of forty-five point one billion to our partner health facilities, both private and government. Between the months of August and December of twenty twenty-three, this despite the cybersecurity incident last September.
Ayon sa bagong monthly premium contribution ng PhilHealth, mula sa four percent na kaltas sa mga miyembro nito noong nakaraang taon, magiging five percent na ito simula ngayong buwan. Ibig sabihin, kung ang minimum income ng isang member ay ten thousand pesos kada buwan, kakaltasan ito ng five hundred pesos. Ayon sa PhilHealth, one hundred pesos dagdag lang ito sa mga minimum earner kada buwan alinsunod sa Universal Healthcare Act. Ayon sa pamunuan ng PhilHealth, para sa taong twenty twenty-four, nasa mahigit two hundred forty billion ang benefits allocation para sa mga miyembro. Tiniyak rin nila na magagamit ng tama ang pondong ito. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.